Maunlod man.
La. <laughs> Patay na. Sorry pagpaandar.
Kay.
<laughs> Nabugto.
Patay.
Nagpa-timing-timing ta kay naa ko'y nakita nga samara ug tuwara, wa nay dagan langan, gitira dayon nato kay na-plaster na. Og mitunga na dayon ta mga lods. Abi nako madala rag bira ang pisi mga lods, pero hindi ili dili di ay madala mo nang ako na lang balikan kay nasangit dito sa ilalom. Ug mo na dan hinahinay na pud tag padrop sa ilalom mga lods para mak-retrieve natong isda kay giayon niyag sangit dira oh sa binder. Sa dihang naabot nako diha lods, iha pa untang isangit didto og tiwas ug may gani na gunitan akong pisi ug wala siya kaabot didto. Og mo nang nakuha ra jud natong isda og daghan kay salamat, libre na pong makasabaw na pud ko ani abot sa balay. Og pagkahuman nako secure aning isda mga lods, ning sibat na dayon mi kay nagsugod na ang hangin kusog. Mo nang naning nag-uli na mi kay naa para ba may guyuron kay di mi makarga tanan. Ug mo na, na mga lods, oh, nagguyod na mi. Unya ang mga balod gagmay ra lang taon pero amo ang bangka dili nakakaya kayo ana.
Okay guys.
Ug mo na na ang resulta mga lods, napalungan pa jud mi diha sa tunga.
<laughs> Tabangi, tabangi Sam. Ah? Bira. Makuan man. Musalom.
Maunlod man.
La. <laughs> Patay na. Sorry pagpaandar.
Kay.
<laughs> Nabugto.
Patay.
At <laughs> Uy.
Tabok, tabok, tabok.
Pa, tanggal ta, tanggal sa tanggal tanggal sa.
Tabok
Tanggal sa Sam. Eh, namatay na atong makina. Natanggal ang krang.
Ha?
Natanggal ang krang.
Ang islo. Yan.
Patay wa tay tools.
Nato screw dito sa
Screw ba ni nga Jis ni?
Ha?
Jis ni?
Patay.
Ug mao nang resulta mga lods, bugsay-bugsay na akong duha ka kauban, ako nangita ko pamaagi unsaon pagpaandar nato ning ato ang makina kay wa na nabugto namo ang kamago. Ug muna mga lods, sinuktok sa ko, naghuna-huna sa ko unsay ako ang angay buhaton. Og nakahuna-huna ko mga lods, katong akong higot sa pana mo'y ako ang buhatong kamago, pero diri nako ipaagi sa cross join kaysa may ihi ba.
Ana na patuyok na. Ha?
Diha ko magkrang kay dito sa krangan niya wala na.
Di ba na oh?
Nabugto na unya di na ko matanggal ang cover kay wala ko'y tools dala. Og diha may nalang kay nagwork naman ang ato ang nahuna-huna ang plano.
Ha? Di lagi. Sige na, bugsay lang diha.
Ug diha unta nako ilambod sa katong may guma nga akong gihikot sa may ihi ba mga lods, pero murag dili man gyud magsilbi mo nang nibalhin ko diha kay sa cross join nagduda ko ba basin masangit, birahan unya kog balik.
Sige masubod. Ana lang paandar no.
Og muna ah, nangita ko pamaagi, gisukod pa nako asa dapit ang tuyok para ang pagtuyok po nako sa P C nga dili ka ma, dili pagkabaliktad para maka-start ang makina.
Basig mosubod.
Og muna mga lods.
Ayaw diha mosubod.
Dali na nung nakalihok niya.
Og muna mga lods, ako nang gilambod sa cross join kay para ato nang birahon kay para moandar na ni ang makina.
Kaya basig.
Og mo nang resulta karon.
Ambot.
Og diri mga lods, ato anang birahon, lantaw na tong moandar ba. Og mao to mga lods, nag-work gyud ang ato ang plano. Og di na kita kabugsay ni andar ato ang makina.
Saan na sa P C? Okay lang, ipagoyon lang na. So guys, sa wakas nakalingkawas na mito sa mga balod. <laughs> Isa jud mi kaniya, namatay mi, nabugto pa mo ang kamago diri oh. Oh, nabugto, wala ni kamago. Na eh, magbug magbugsay na mi pauli. Oh, ito na akong kauban. Ha? Di ako magpungko. Malaki pa balod diyan, no? Malaki. Malaki pa balod. Ah, dili, ono. Ah, dili, pwede.